<laughs> Sige po, madali lang pong ano yun.
Lumipad!
<laughs>
Ayan, nakakuha din ng isa. Kuya Neil, iuwi ko na to.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Okay na. Maganda. Yan yung umpisa natin. Ayan, magpapakain tayo. Wow! Ay, ayan!
Yan, gustong gusto po nila yan.
Ay, sige, kain kayo dali.
Okay na po yan. Ganyan na po.
Okay na yan. Yung sa kabila, hindi na.
Ah, sige po.
Hindi na. Saan ko ilalagay?
Kahit hagis nyo na lang po dyan.
Oh.
Kakainin po na.
Yay! Ayan, nakakain na. Wow! Diba?
Kakagulo na sila.
Nagkakatuwa si Kuya Neil, siya na mismo gumagawa ng pagkain ng kanilang mga manok.
<laughs> Okay.
O, diba? Hi!
<laughs> Kakagulo na sila.
Interview na kita.
<laughs>
Oh, Kuya Neil.
Po, welcome po sa aming munting tahanan.
Kamusta? Hi! Yes, dito po tayo mag-vlog tungkol po sa kanyang negosyo.
Yes po.
Maraming maraming salamat, Kuya Neil, pinagbigyan mo ako. Kasi po, kailangan nating matutunan to bilang Pilipino, bilang isang responsableng tao na pwede naman pala tayong magnegosyo at umangat.
Yes po. Yes po.
Kagaya po ni Kuya Neil, di ba? Wala siyang hanap buhay, pero natutunan po niya maghanap buhay. Natutunan niya po ang pag-aasola. Kaya aalamin po natin yan later on kung paano gumanda ang buhay niya.
Yes. Sige po, tara na po.
<laughs> Hi, Kuya Neil!
Hello po.
Andito po tayo sa farm ni Kuya Neil. Itutour niya tayo kung paano ang nangyayari dito sa kanyang farm. Ayan.
Yung mga alaga nating manok dito sa ating munting backyard, ayan po yung mga inaalagaan natin.
Ano pangalan ng manok na yan?
So ito po yung Shamo na tinatawag, yung breed po niya.
Shamo. Oh.
Ito naman po yung Dampo, medyo mas malaki po.
Dampo, Shamo.
Opo, ito Dampo. Ito siya.
Ito mga to, Kuya Neil.
Yan yung mga na-produce na po natin ng mga Shamo.
Shamo.
Mas kumbaga upgraded po yan ng mga native dahil mas malalaki po yung katawan nila kumpara sa native.
Ayan. So, native tong mga to.
Upgraded na native.
Upgraded na native. Naku, kailangan nating matikman to, Kuya Neil.
Shamo. Opo, masarap.
Magkano isa niyan, Kuya Neil, pag bibili ka?
Yan po kapag bibilin po natin yan sa ganyang edad po is nasa 1,000 each po.
Ayan.
Pero native naman siya, o di ba?
Opo.
Pangmayaman na rin ngayon pati native, no?
Opo.
Alam mo ba, mag-alaga lang tayo kung para makakain tayo ng ganito, no?
Ayan.
Mahalin lang natin yung trabaho natin kagaya ng ginawa ni Kuya Neil.
Ito po yung asawa nitong dampo ko.
Ah, ito yung asawa niya.
Malaki.
Ito yung ano, dito ka kumukuha ng semilya.
Babae.
Siya yung nag-iisa?
Opo.
Hi! Hello! Salamat. Sana humaba ang buhay mo. O, diba? So, ito yung tatay.
Opo. Ito po yung asawa niya.
Ito yung nanay. Ba't hindi sila magkasama?
Ayan. Pinapaarawan ko pa po kasi siya.
Ah, pinapaarawan mo siya bago sila mag-ano.
Opo. Opo.
Talaga. Hi, nanay.
Mag
Hi, tatay.
Ayan.
Hello, tatay. O, diba? Ay, ito na po.
Ito naman po yung mga breeder ko na Shamo.
Ah, ito na yung mga breeder na Shamo.
Ayan.
Hindi sila nangangagat, Kuya Neil.
Ganyan po sila kalalaki.
Ayan. Wow. Ay, ang dami na. Ay, ang dami mong manok.
Opo, ganyan sila karami.
Ito yung na-breed mo, Kuya Neil.
Opo.
Grabe, di po ba? Napakasipag po ni Kuya Neil, no? Alam mo kung magsisipag lang po ang bawat Pilipino, hindi lang Shamo ang magiging buhay natin, di ba? Kasi ito rin po ang pangarap ko eh. Pag nag-retire ako, gusto ko magkaroon ng manukan. Hi! Mga Shamo ito.
Opo.
O, di ba? So, mas mahal na naman yung malalaki, Kuya Neil.
Opo, ang out ko po dyan is nasa 1.7 ang isa.
1.7 ang isa.
Opo.
Tapos may itlog sila. Anong ginagawa mo doon sa itlog?
Pinapapisa po natin yan.
Ah, so hindi natin yan inuulam.
Meron po akong sariling incubator.
O, sige. Makikita natin later yung mga incubator ni Kuya Neil.
Yes. Nag-ano lang po ako.
Kuya Neil, ang daming manok. Grabe, oh. Ayan, sa kabilang screen, nakikita nyo naman. Ay, wow! Ayan na yung mga sisiw niya. Kuya Neil, paano mo nalaman itong mga to? Nag-aral ka ba?
Hindi po tayo nag-aral pero natuto lang po tayo sa mga panonood natin sa Facebook at saka sa YouTube.
O, di ba?
Mga nag-aalaga din po.
Pwede naman po pala tayong mag-aral. O, di ba? Hindi man siya nag-aral ng tungkol sa ganito, pero tignan nyo. Anong tawag dito, Kuya Neil?
Rhode Island Red po na mga manok.
Ah, ito ang Rhode Island Red. Ayan. Wow, ang ganda! O, di ba? Pahawak nga. Pahawak. O, di ba? Wow! Ito po yung mga sisiw ni Kuya Neil. Kuya Neil, ilang buwan na to?
Ito po nung July 31 siya na hatch.
O, di ba? Ito.
Ito po July, June.
O, di ba? July lang yan.
June 21.
Tapos June. Tapos yon July 9.
July 9.
O, di ba? Nakakatuwa. O, di ba? Nakakatuwa. Ang galing-galing mo, Kuya Neil. O, ang dami pa pong ready. Pahawak.
Opo, hindi po. Kahit na patay na.
Kailangan makita. Naka.
Try po.
Nakakatuwa kasi ikaw na rin ang gumagawa ng pagkain ng iyong mga manok.
Yes po. Opo, para makatipid po tayo sa
Para makatipid at the same ang bait-bait mo, ang sipag-sipag mo, napakaganda ng idea mo, 'no?
Yes po.
Siya mismo kahit na wala ng pagkain na nabibili, yung mga mahal na nabibiling mga feeds, 'no?
Opo. Mahal na po kasi.
So, hindi niya yung poproblemahin yun kasi siya mismo ang gumagawa ng pagkain ng kanyang mga chicken! Wow! Bilib na bilib ako sa kayo, Kuya Neil. Noon kinikwento mo lang sa akin, ngayon nakita ko ng personal, oh, bilib na bilib ako sa'yo. Dapat pala nagpa-adobo ako sa'yo ng ganyan.
<laughs>
Oh, 'di ba ayan, oh. Anong Shawa? Ah, Rhode Island Red.
Hindi po, Rhode Island Red. Yung isang breeds po natin is Shamo. Ito po yung Rhode Island Red.
Shamo.
Ito po yung sinatawag na double purpose na manok. Pwede po siyang egg production, pwede rin po siyang meat production dahil mabilis lang po silang lumaki. At the same time, halos araw-araw po silang nangingitlog.
So, binebenta na rin yan sa mga supermarkets na malalaki.
Opo.
Ayan ba yung Road Ranger?
Heritage chicken po.
Heritage chicken, oh, 'di ba? Dati sa backyard lang, ngayon pang mayaman na, oh, ayan.
Ah.
Kaya magtanim mag-alaga po tayo para ay, tingnan mo ang ganda, oh, 'di ba ang dami? Ang dami pa dun. Sige, Kuya Neil, thank you so much sa pagpapakilala mo sa akin sa iyong mga alaga ngayon.
Wala po.
Na-inspire ako na sana ako rin magkaroon ng ganitong farm, 'di ba? Tapos may mga alagang mga manok na native, 'no?
Yes po. Basta sisipagan lang po natin sa buhay natin, wala pong imposible. Nagbebenta ng asola.
Oh, 'di ba? Kaya kahit nga sa pagsubok talagang dun tayo bini-bless ng Diyos, eh, 'di ba?
Ayan po. Na po.
Kakapit lang tayo sa Panginoon.
Yes.
So, ayan, meron din po siyang mga Madre de Agua, ayan. Ayan po, tumutubo na, oh. Kuya Neil, tumutubo na yung mga Madre de Agua mo.
Opo.
O, 'di ba? Pagkain din daw po ito ng mga kambing, ng mga bibe. Asola din ito, Kuya Neil.
Yes po.
Yung nakikita niyo pong ito, asola din po ito. Ay, naku, ang sipag-sipag ni Kuya Neil.
Ngayon po yung ano, yung another asola na ginagawa.
Ayan, pinahiram yung lupa sa kanya para another azolla again. O, di ba? Marami pong magpapahiram sa inyo pagka kayo po ay talagang masipag. O, di ba? Di niya kailangan bumili ng lupa, kundi pandagdag na pinahiram para sa kanyang hanap buhay kasi nakita nila masipag si Kuya Neil, o, di ba? Talagang naisip mo pa yung Madre de Cacao, ay Madre de Agua bukod sa azolla, no?
Opo. Para dagdag kita na rin po.
O, di ba?
Ito naman po yung kanyang asola. Kuya Neil, wow.
Yan po.
Pwede mag-swimming.
<laughs> Diyan po ako.
<laughs> Hi, Kuya Neil.
Hello po.
Ayan o, asola ni Kuya Neil. Ito yung pinapatuyo niya kanina.
Opo.
Tapos pinapack mo na ino-order sa Shopee from Mindanao to Luzon, Visayas.
Opo, sa Shopee. Opo.
Okay, o di po ba? Ito po ang asola.
Nationwide po.
Anong asola, Kuya Neil?
Yung asola po is pakain sa mga livestock kagaya ng manok, bibi, pabo, yan. Gustong-gusto po nila yan. Para na rin po makatipid tayo sa pagkain ng ating mga manok.
Hawakan natin. Ayan, ang asola. O, di ba? Ang laki ng swimming pool ng asola ni Kuya Neil, oh.
Yes po. Meron pa po tayo doon. Doon po.
Ha, meron pa doon. O, di ba?
At saka nag-expand pa po tayo sa banda ron. May ginagawa po tayo ongoing.
So, mabibili mo na rin. Sa inyo yan?
Hindi po, pinahiram po ng kapatid ng aking asawa.
O, di ba? Pag masipag ka, ipapahiram yung lupa para magkaroon ka pa ng magandang hanap buhay.
Ayan.
O, di ba?
Ito na po yung ano, Madre de Agua, ganyan po siya kapag lumaki.
Ah, ayan po yung Madre de Agua, yung nakita niyong kahoy kanina.
Yung mga dahon niya yung ng kambing po.
So, kinakain ito ng
Kambing, baboy.
kambing. So, organic. Kaysa po pakainin natin ng
Opo. Alternate na pagkain kung limitado yung area natin.
mga o kaya mga feeds, alam niyo po oh, limitado. Ayan po yung Madre de Agua.
De Agua.
Kinakain po yan ng kambing. O, di ba? Ang galing-galing mo, Kuya Neil, no? Nalaman mo lahat ng ito.
Yes po.
O, di ba? Tao kaya, hindi natin makakain to. <laughs> O, sige. O, di po ba?
Yan po, nagbibigay po ang DA ng cuttings niyan. Dahil yung dati ko pong tinanim, kinuha ko po sa DA Tarlac.
Talaga? O, di ba? Thank you very much sa Department of Agriculture na nagbibigay sila ng mga ganito. O, di ba nakakatuwa? Nakakatulong sila sa mga farm. Ayun po yung papaya ni Kuya Neil, oh. Ang daming bunga. O, di ba, Kuya Neil?
Mataas nga na.
Kaya nga. Ang sarap gawing atsara. Ito po yung farm ni Kuya Neil. Grabe. Walang sayang na lupa kasi nagagamit niya lahat.
Sa baba ng ref, yung lagayan ng mga gulay para sabay-sabay po natin i-incubate
So, pagkakuha mo dun sa doon, sa manok, dito mo muna ilalagay ng ilang araw?
sa manok po. Apo.
Ilang araw, Kuya?
Iniipon ko po dyan 10 days po. Para
Hindi siya naluluto kasi ref yan, di ba?
hindi po. Basta medyo malamig po. Para
Ah, tapos dadalhin mo na sa incubator for 18 days, tapos dun sa hatcher ng 3 days.
Apo.
O, di ba?
Yes po.
Ang galing-galing mo, no? Natutunan mo lahat ito sa YouTube lang. O, di ba? Ang galing-galing mo talaga. Ah.
Pwede mo bang buksan, Kuya Neil?
Ayan.
Ayan. Kuya Neil, explain mo sa amin ano to.
So yan po yung pinagpapapisaan po natin ng mga itlog ng ating mga alagang manok po.
So, dito sila.
Opo.
So, ilang araw dito?
Oo. At bali 21 days po sila dyan na naka-incubator.
Ah, 21 days. Para ka din gumagawa ng itlog na maalat.
<laughs>
Tapos, after 21 days,
Yan na po, mapipisa na po sila.
mapipisa na siya sa yung mga nandoon.
Opo, yung mga sisiw.
So, nag-invest ka rin sa ano, no? Nag-invest ka rin sa incubator.
Yes po.
So nakakuryente rin ito, no? Hindi naman kasing lakas ng aircon ito.
Yes po. Hindi naman.
O, di ba? Meron siyang incubator. So, incubator pa yung isang yun, hindi mo na ginagamit.
18 days po dito and then kapag 3 days po doon.
21 doon.
Yun na po yung hatcher.
Ah, so hot chair ito.
Opo, nandiyan.
So, 18 days, tapos 3 days dito sa hot chair. So, may hot chair pa.
Opo.
Tapos, ito muna yung incubation period. O, diba? Tara na, mag-alaga po tayo. Anong ginagawa niyo, Ate Clarice?
Hello po. Bale, nagpe-prepare po kami ng mga orders po from TikTok, Shopee, and Lazada po.
Talaga. Yan yung azolla.
Yes po.
Azolla, no? O, yan. Yan po yung nakita nating azolla kanina na nasa tubig, tapos pinapatuyo ninyo, no? Dami po nilang orders, oh. Kuya Neil, dami niyong orders.
Opo.
Hanggang Mindanao yan. From Tarlac to
Thank you, Lord.
Umaabot po.
Mindanao.
Yes
Yes po.
Talaga.
po.
Wow, ito na po yung mga ready to ship. Ito na po siya, oh, di ba? Ayan na po yung ready to ship, oh. Nakaka-proud po, no, na hindi man sila nag-aral tungkol dito sa mga bagay na to, nanood lang sa mga YouTube, tignan mo, natututunan na nila at nagiging maayos na, o, di ba? Ang sipag-sipag mag-asawa nito. Tignan mo, manganganak na si Ate Clarice, pero ang sipag pa rin po nilang maghanap buhay. Yan naman ang naitutulong ni Lord sa buhay natin, no? Kung paano maging
Opo.
Yes po.
masikap at responsableng Kristiyano, o, di ba? Anong masasabi mo, Ate Clarice?
Ano yun po, thank you Lord po sa binigay niyang business sa amin na hindi po namin akalain na yung simpleng damo, ay simpleng halaman na yan ay magbibigay ng napakagandang kita sa amin.
Hindi pa niyo ako nasakay sa kotse niyo.
<laughs> Tara po.
<laughs> O, di ba? Talagang napakabuti ng Panginoon sa buhay natin. Kahit na ako talagang binago ni Lord ang buhay ko kasi nakita niya na nagsisikap ang bawat tao. Kasi kailangan meron tayong gawa, di ba?
Opo.
O, pag may gawa, syempre may nilaga.
May nilaga.
O, di ba? May tinanim, may aanihin. Ganyan ang buhay.
Mm.
Kuya Neil, anong naitulong sa'yo ng mga manok na ito at ang mga asolang ito?
So, yun po, nakatulong po sa akin sa Ito po, itong bahay po namin, nakapagpatayo po kami at nakabili na rin po kami ng sarili naming sasakyan.
Oo, ang ganda ng sasakyan nila, sosyal.
Na dati pangarap lamang po namin, ngayon tinupad na po ni Lord dahil po sa pagpapagal
Wow, why? Di ba, ate? O, di ba? Dati pong tagabantay ng sa church, siya po yung nagbabantay ng church namin.
sa church po.
Pero parang si Solomon, humingi siya ng wisdom sa Panginoon, di ba? So, hindi siya pinabayaan ni Lord.
Amen.
Binigyan siya ng hanap buhay.
Yes po.
Ngayon, siya na si Kuya Neil. Ayan.
Yes po.
Isang businessman na kasama ang kanyang magandang asawang napakabait na sa Ate Clarice. Sila po yung inaanak ko sa kasal na hindi po ako naka-attend dahil may duty po ako.
Yeah.
So, napakabuti ng Panginoon, di ba, na pag ikaw ay naghanap buhay, mababago ni Lord ang iyong buhay.
Yes po, napakabuti po niya. Yes, buhay.
Kuya Neil, proud na proud ako sa inyong dalawa. Huwag kayong magbabago, ha.
Siyempre po.
Na kahit mag-level up kayo, ganyan pa rin kayo, ha. Hindi kayo magbabago.
Yes.
Maraming salamat kasi hindi sila mapagmataas, kundi lalo po silang mapagbigay. Kaya talagang tutulungan sila ng Panginoon kasi hindi sila maramot. Nag-share sila sa church, sa mga churchmates, ayan. Kaya maganda na po ang kanilang buhay. Sige, Kuya Neil, thank you so much sa pagpapakilala mo sa akin sa iyong mga alaga ngayon.
Yes po.
Na-inspire ako na sana ako rin magkaroon ng ganitong farm, di ba? Tapos may mga alagang mga manok na native, no?
Yes po. Kasi
Oh, di ba? Matatanggap niyo na to from Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao, o, di ba?
Yeah.
Ang sipag-sipag po ni Kuya Neil, no? Akalain mo, makakanegosyo siya ng asola.
Yes po.